Bibingi-bingihan nata itong mga kupal na to eh.
Ganito na lang kuya, pwedeng papalit na lang po ako, tas kahit 250 na kunin niyo po.
Ang bihira naman, ma'am. Narinig mo nga agad, tas inuutusan mo naman ako ngayon. Galing ko talaga umarte. Yung 20, naging 50. Nautakan din kita.
Brother, kung lampas pala sa 30 yung dinidelivery mo dito sa amin, eh bakit ka naniningil ng 20 sa bawat hahatiran mo?
Parcel rider.
Maganda ba dyan? Okay ba dyan?
Okay na din. Kaysa naman sa minimum na 9 hours. Yung kagandahan dito, hawak ko yung oras ko. Pwede ako umuwi pag tanghali.
Ganun ba, love? Akala ko kasi magpapasko tayo na wala eh.
Sabi ko naman sa'yo eh. Di ba? Bigla-bigla may blessing.
Kaya nga eh.
Sakto. Last delivery ko na to. Tao po. Ma'am. Parcel po. Bira. Bukas yung pinto pero walang sumasagot. Iba naman mga tao to. Sige. Bubulabugin ko kayo. Ayaw niyo sumagot ah. Tao po.
Ay, naku! Ay kuya, sorry po ah. Nasa CR.
Ang bihira naman kayo, ma'am. Kita niyong naulan po. Kanina pa po ako tawag ng tawag eh.
Kuya, sorry po kasi nasa CR po kasi ako eh. Pasensya na po talaga.
Ba naman yan? Susunod po, ano, isayusin niyo po ah.
Ah, sige po kuya. Ay kuya, magkano po ba yan?
100. Pero gawin mo ng 120. Kasi may passway dito sa inyong 20 eh.
Ah, pass pay po. Oh, sige po. Ito sakto. Ito po kuya. 120. Salamat po.
Ma'am, isayusin niyo sa susunod ah.
Ay, pasensya na po talaga kuya. Kasi nasa CR po kasi ako eh. Sorry po talaga. Grabe naman si kuya. Sungit naman nun. Nakailang sorry na nga ako eh.
O ma, ano po yun? Parang ang ingay po kasi ng writer.
Ah, eh kasi anak, nagalit ata si kuya dahil ang tagal kong lumabas. Eh, nasa CR kasi ako, hindi ko naman narinig eh.
Eh, ano po ba yung order niyo po, Mama?
Eh, ito na nga yung in-order ko lang sa ano, online.
Ay! Ayan na ba yun, Mama?
Oo, yung seaweed. Tapos product siya ni Pororo.
Oo, Mama.
Di ba? Mm.
Tikman na natin, Mama. Sabi ng mga classmate ko, masarap daw yan.
Talaga? O, sige nga. Masubukan nga. Ah, testing nga natin. Oh. Sige.
Ang sarap, Mama!
Ang sarap nga, di ba? O, wala pang halo yung ulam tsaka kanin, di ba?
Ang sarap.
Tapos ito, hinahalo din to sa ano, kakanin, oo.
Sa kanin.
May iba pa nga akong darating na ganito na kay para matikman din natin lahat.
Ang sarap, Mama.
Sarap, di ba?
Bili ka pa.
Mm. <laughs> Grabe no, anak. Ang crispy niya, no?
Opo, Mama. Ay, Mama! Di ba po nakadiet po ngayon si Papa?
Oo.
Patingin po kaya sa kanya. Magugustuhan niya po ito, malamang.
Ay, sige, sige. Wait, tawagan ko, ah.
Sinisinat ka ata, nak, ah. Wawa naman.
Love!
Oh, love, kamusta?
Okay naman. Okay pala kitaan dito eh.
Talaga ba?
Oo. Eh, nasa yun kasi ako sa ano, subdivision. Lahat ng dinideliveran ko, siningil ko, tigbe 20. Kaya ito, naka 200 ako.
Ba't ka naniningil?
Eh, may ano kasi sa kanila eh. May passway eh. Yaman mo na yun. Huwag mo isipin yun.
Love, baka mali yan, ha?
Hindi yan, huwag mo na isipin yun. O ito, 200. Bili mo ng ulam natin.
Ito nga si Kusma, oh, sinisinat.
Nako. Di bali, sige. I-diskarte na lang ulit ako bukas. Yung 100, bili mo ng ulam. Tapos yung 100, bili mo ng ano, gamot ni Kusma ha.
Oh, sige, love.
Tao po.
Ay, kuya.
Yun, puti naman.
Kanina pa nga kita inaabangan, kuya eh. Magkano nga kasi yan, kuya?
Yan. 200, ma'am. Pero dating gawi. Gawin yung 220.
Ay, oh.
Passway sa inyo eh.
Sige, kuya, oh. Ito, 500.
Ako naman, ma'am. Wala na po ang barya dito.
Ay, ganun ba, kuya eh? Wala rin kasi akong barya eh. Puro buo din yung pera dun eh.
Ayan.
Eh, ganito na lang, kuya. Pwedeng papalit na lang po ako. Tas kahit 250 na kunin niyo po.
Pambihira naman, ma'am. Narinig mo nga agad, tas inuutusan mo naman ako ngayon. Sige, sige, ma'am. Papabarya ko na lang. Ito na po yung item niya.
Pasensya na, kuya.
Pakuha na.
Sige po.
Bihira itong taon to. <laughs> Galing ko talaga umarte. Yung 20, naging 50. Nakautakan din kita. Ha? Suli ko na yung sukli na ito.
Hmm? Kausap na ito. Parang... Kausap mo, ba't parang tatalo kayo? Ano yun?
Yung rider ni. Ayun nga yung kinukwento ko sa'yo na parang arugante.
Rider, tapos gano'n magsalita sa customer? Bah! Stig ah!
Kaya nga ni. Tsaka, alam mo ba, yung unang punta niyan dito, siningil niya ako ng 20 pesos.
Oh, para saan tayo yun?
Sa Passway daw. Tapos ngayon eh, naningil na naman siya ng 20 pesos.
Pasway. Eh dati rin ganyan trabaho ko. Pag mga pasway na ganyan, nire-report lang namin yan, nire-reimburse. Sisingil ka ng 20.
Kaya nga ni.
Ano ba yung order mo kasi? Ba't pa isa-isang order ka?
Eh kasi nga, sinusubukan ko kasi lahat ng item nila. Alam mo yung nakaraan na binili sa'yo ni Amanda?
Ah, yung ano, yung seaweeds. Oo.
Oo, eh ito, iba naman to. Sa company din nila to galing. Di ba?
Ibang ano naman to. Ah, yung mga pang...
Yung, ayan, bibimbap. Yan, ganyan, di ba?
Sakto sa diet ko yan. Pre, gawa mo nga ako niyan.
Kaya nga, gagawa talaga ako nito mamaya eh. Eh, ito nga ni, maiba tayo. Tataka lang talaga ako sa rider na yun. Tapos, sinobrahan ko na nga kanina kasi nga wala siyang barya. Parang nagalit siya sa akin kasi wala daw akong barya.
Umorder ka ulit bukas na bukas. Tingin ko yan yung bagong rider na lang kasi yung dati nag-aatid wala na. Ngayon, ganito gawin natin bukas.
Mother, father, malakas na yung ulan. Sana gising na tong mga to. Tao po, ma'am.
Sino yun?
Ay, sir. Andiyan po ba si Ma'am Jelly?
Ah, oo, andito.
Eh, yung deliver niya po kasi.
Ah, yung sa seaweeds.
Opo, yung seaweeds.
Teka bro, malakas ulan. Pasok ka muna.
Oo nga po, sir eh. Kanina pa po ako pabalik-balik eh.
Pasensya na, pasensya na. Pasok ka muna. Kasi. Ito. Upo ka muna ha. Tawagin ko si Mrs.
Sige po, sir. Ah, buti na lang, pinasilong ako ni sir. Umuulan pa naman. Sakto, makapagpahinga muna.
Connie, ito na yung delivery mo.
Ay,
Brother, inom ka muna.
Ay, sige po.
Pasensya na talaga. Oh, kumain ka na ba?
Hindi pa nga po, sir eh.
Ayun, hapon na, no?
Ning, ito na yung bayad.
Oh, sige. Ito na. Oh. Pasok ko na ron.
Ikaw na bahala niya.
Oh, sige, sige, sige. Ah, brother, ano? May sasabihin sana ako sa'yo. Sana, pwede kang magalit, pwedeng hindi.
Ano po yun, sir?
Kasi brother, hindi talaga kami umalis. Nandito na kami kanina umaga pa.
Ang bihira naman kayo, sir. Ano ba naman yung ginagawa niyo sa aming mga rider? Kita niyo pong umuulan po, oh. Ano po yan, social experiment? Hindi na ako sali sa ganyan-ganyan, sir.
Ay, hindi. Hindi, hindi bro. Do. Teka, teka, teka. Pasensya na, pasensya na kasi ganito brother eh.
Sir, yan ang mahirap sa inyo. Araw-araw, ang dami namin dinideliveran. Tapos ganyan pa kayo.
Eh, brother, pasensya na. Eh, ilan ba dinideliver mo dito sa amin?
Sobrang dami, sir. Lalo ngayon, 9-9. Mahigit 30 dineliveran ko ngayon. Lalo nung nakaraan. Alam yan ng asawa mo.
Eh,
Kailangan ko na nga po umuwi eh. Kasi may sakit po yung anak ko eh.
ganun ba, brother? Pasensya ka na, sakto naman, umulan eh. Baka magkasakit ka rin. Eh, ganito, brother. Brother, kung lampas pala sa 30 yung dinidelivery mo dito sa amin, eh, bakit ka naniningil ng 20 sa bawat hahatiran mo?
Eh sir, may passway kayo eh. Sana sinabihan niyo yung nagbabatay ng gate doon na huwag maningil. Para di ko kayo singilin ng 20.
Hindi, yun nga, brother, yung concern ko eh. Kung mahigit 30 yung dinidelivery mo dito sa amin, tapos 20 yung passway, brother, wala pang piso sa bawat isang taong didelivery mo dapat. Ngayon, yung 20-20 yung sinisingil mo, brother, alam ko nangangailangan ka, pero parang mali na manlamang ka sa kapwa, brother. Lalo't sabi mo nga, masakit yung anak mo.
Sir, tama na po drama. Kailangan ko na talaga umuwi. May sakit po yung anak ko. Balik-balik.
Brother, ito lang. May concern kasi ako sa'yo. Kaya kita kinakausap ngayon kasi dating ganyan din trabaho ko. Brother, alam ko yung proseso ng pagiging delivery boy or parcel rider. Bukod dyan, may mga experience pa ako dati na pag maghahatid kami sa mga subdivision, eh nire-report lang namin yan para i-reimburse yung passway. Ngayon, brother, eh, nasa sayo kung papakinggan mo ako, hindi. Baka mamaya kaya pabalik-balik yung sakit ng anak mo kasi nga nanglalamang ka sa kapwa mo. Tsaka, brother, dami mo sinisirang tiwala. Tiwala ng company nyo, tiwala ng customer, tiwala ng mag-ina mo, brother. Sana makaisip ka after kitang makausap. Hindi naman kami magre-report. Ay, hingi pa rin ako sa'yo ng pasensya na sa ginawa namin ngayon. Pasensya ka na, may sakit yung anak mo. Pero yun nga, kailangan kasi namin itong gawin to para na-realize mo kung tama ba o mali yung ginagawa mo.
Sir, sorry po talaga. Dala lang po talaga ng pangangailangan.
Wala yung brother. Intindihan kita. Importante. Nakita ko naman sa reaksyon mo na parang nagsisisi ka. Brother, magpapasko pa naman. Eh, alam naman natin, pagka ganitong panahon, Bermas, talagang hindi rin biro yung trabaho niya, brother. Tsaka alam mo ba, Kami ni Mrs., lagi kami may nakaready pang tip, brother. Kahit hindi ka humingi ng pang pass gate, sobra talaga binabayad namin. Kasi nga, dahil dati akong rider, dati akong nagdi-deliver, alam ko yung pagod, init, ulan, walang kain, halos walang ihi. Kaya sabi ko kay Mrs., kung meron man tayong barya, 10, 15, yung sukli, huwag na natin kunin kasi nga, alam mo kung ano yung pinagdaanan ko dyan. Sumabay si Lord, brother, nakapag-abroad ako ito. Nakapagpundar ako ng sariling bahay para sa pamilya ko. So brother, focus lang tayo sa yung tamang gawain. Minsan kasi dumadaan talaga tayo sa proseso na yung maling nangyayari sa atin o yung mga problema is nagkakaroon tayo ng solusyon na problema ulit. So problema plus problema, ang ending ng brother, problema pa rin. So hindi talaga tama na ang ginagawa natin solusyon is yung mali. Kasi nga brother, nakatutok sa atin si Lord. Ngayon, salamat kasi sana ma-appreciate mo yung concern ko sa'yo. Malay mo, someday, ikaw naman yung meron ganito. Kaya, brother, sana, kahit hindi ka sa amin mangako na customer mo, kahit hindi dun sa company mo, ipangako mo sa mag-ina mo na hindi mo na ulitin yan.
Sir, salamat po talaga.
Ay, naku, bro, no, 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 bro, hindi mo kailangan gawin yan, brother. Naku, hindi mo kailangan gawin yan.
Ito na po, sir.
Okay na sa akin yung na-realize mo na habang kausap kita. Teka, ni? Ni?
Ay!
Pege nga ako nung ano, dalawang seaweeds.
Ay, wait lang ni.
Yan, brother ah. Yan talaga buhay.
Ano talaga, sir?
Basta, laban lang ng parehas para si Lord.
O, ito ni.
Yun. Ito, brother. Dali mo na yan. Dagdag mo sa ulam mo. Pwede rin sa misis mo yan. Baka magustuhan. Tsaka, magkano yung babayaran mo sa kanya?
200 ni.
Ito, brother. Sosobrahan pa rin namin, ha?
Ay, naku, sir. Ang laki po niyan.
No, bro. Tanggapin mo to. Sakto, no? Kasi sana makatulong sa anak mo may sakit. At yun lang, siguro magpasalamat ka kay Lord kasi ganitong klaseng customer rin nakausap mo na gusto ko pa rin magbago para sa pamilya mo. Kasi ganyan din ako, brother. Ang hirap ng trabaho natin, kaya tanggapin mo yan. Para sa anak mo. Sige na.
Ako po, sir. Maraming salamat po talaga.
Basta kuya ha, lagi mong tatandaan, ang maliit na pagsisinungaling ay mapupunta sa mas malaking panloloko.
Ma'am, maraming salamat po talaga. Pasensya na rin po kayo, ah.
Sige kuya, okay lang po.
Sa totoo lang po, sobrang baruban ko po talaga. Buti na lang po napunta ako sa mabubuting tao.
Sobrang salamat po talaga, ma'am, sir.
Sige, kuya.
Sige na, brother. Sige na. Nakahanap ka na ng mag-ina mo, ha? Ano lang, ha?
Sige po, sir.
Sige na. Ayos lang. Ganyan talaga buhay.
Opo.
Kaparehas tayo. Hindi tuloy si Lord. Malaki bibigay sa atin yan. Tandaan mo, lahat tayo, may biyaya nakasabit.
Salamat, sir.
Ngayon, kung gagawa tayo ng mali, dudulas ng dudulas yung paa natin at di natin maaabot. So, kada isang gawa natin na kabutihan sa kapwa, salita, o kung ano mang bagay, tandaan mo, mas lumalapit kang pitasin yung biyaya para sa'yo.
Maraming salamat, sir.
Someday, sana ikaw na mamigay itong bahay, ha?
Opo, sir.
Ingat, brother. Sige na.
Sapul ako dun, ah. Buti na lang. Ang bait ni ma'am at sir. Hindi ko na talaga ulitin yun. Lord, maraming salamat po, ah.